Sa tingin niyo po ba it's about time para magkaroon na kahit papano ng ah, deadline for the Supreme Court to decide on this matter soon para hindi po nasasayangan ang pera ng bayan?
Ma'am D J, alam niyo po talagang hindi po pwede natin pakialaman po ang ating hudikatura, ang Korte Suprema. Yan po ay discretion po ng nila at nasa kapangyarihan base po sa ating saligang batas. Alam niyo po ang dapat natin pagtuunan ng pansin, yung pong umiiral nating batas, Sir Ted, Ma'am D J, may disconnect na po eh. At tayo po ay nagpapatupad, ang aming rules of procedure ay nakabase sa manual elections na binabago na namin ngayon, kaya kami may bagong revise na rules. Pero po, ang pinapatupad po natin ay automated election. Siguro nga po, Sir Ted, mas maganda, mga July na ang pagpa-file ng candidacy sa halip na October sa darating na twenty twenty-seven upang mas maaga rin ang resolution, mas maaga rin ang pagtaas sa Korte Suprema. Napakadami na po nating batas na may disconnect sapagkat um, automated election tayo and yet ang pinapatupad nating batas ay manu-, parang pang-manual pa rin. Kita niyo po yung substitution of candidate. Doon po sa batas natin, sabi eh, da, pwede raw po ang substitution ng candidate. Pero ang katotohanan ngayon, dapat ipagbawal na madami na pong kinakailangan baguhin. Yung pong Omnibus Election Code natin, Ma'am D J Chacha, Sir Ted, ay December three, nineteen eighty-five. Eh meron na po tayo nineteen eighty-seven Constitution.
Well, uh, yan pong inyong binabanggit na yan. Kung ginagalang po ninyo ang kataas-taasang hukuman, eh, igalang din natin ang Kongreso. <laughs> Kasi trabaho po ng Kongreso yan. Nasa napakatagal pong panahon din ay hindi po naman nila, oo, ginawan po ng pagbabago, gagaya po ng inyong panawagan. After all, sabi nga natin, we are in a democracy.
Tama.
<laughs> Oh, natatawa na lang si Chairman. Sige po, so Chairman, kami po itatawag sa inyo lagi ha, para po uh, iklaro itong mga isyong ito. Kailan po ang ano, pagpaparehistro po ng absentee voters kasi kasama ho kami doon, Chairman?
Ay, ito pong second week ng February po, Sir Ted, ako, sa ating po iniengganyo, lalo na po yung mga frontliners natin sa pamahalaan at membro ng media, samantalahin po natin ito dahil uh, for the first time ay i-automate na rin natin yung pong pagboto ng mismong uh, sa local absentee voting po natin.
Mm.
Sana po mas madami para naman po mas, uh, mas makapag-enjoy at makapag-exercise ng right of suffrage ang madami.
Mm. Di ho ba yan per office po yan, Chairman? Uh, halimbawa po kung mga front, uh, yung mga frontliners natin sa mga ospital, di ba hindi naman yan isa-isa? Kumbaga, yung tanggapan nila po ang maghahatid, magbibigay sa inyo ng request at nandun lagay po yung mga pangalan po nitong mga botanteng ito?
Yes, Sir Ted, naku, nakatanggap na po tayo ng mga request at kung sakali, dadalhin namin po doon ang mga ballot box sa mga election paraphernalia sa lugar kung saan sila nagtatrabaho upang mas maging madali po yung kanilang pagboto.
Okay. Mm.
Katulad ng miyembro ng Armed Forces, dinadala po namin yan, Sir Ted, sa mismong uh, Camp Aguinaldo, sa miyembro ng P N P, dinadala namin sa Camp Crame.
Mm.
At yung miyembro ng media, usually may isang area kung saan natin sila pinapaboto.
Opo, pero pagpaparehistro po dito, kumbaga pagpapa-accredit sa uh, absentee voting, ganun din po yan, di ba? Per office ang sumusulat, hindi individual, di ba, na botante, right?
Yes po, Sir Ted.
Opo.
Yes po, at uh, yan po ay padadaliin po natin ang proseso.